Oy, eto po ha. Naglabas ng guidelines ang Department of Labor and Employment o DOLE para sa pagbibigay ng 13th month pay sa mga empleyado na dapat namang sundin ng mga employer. Kunin natin ang detalye kay Madeline Villar Moratillo.
Dahil malapit na ang bigayan ng 13th month pay, naglabas ngayon ng guidelines ang Department of Labor and Employment o DOLE na dapat sundin ng mga employer sa pagbibigay nito. Sa guidelines ng DOLE, nakasaad na ang 13th month pay ay ibinibigay sa mga rank and file employee kahit ano pa ang posisyon nito basta nakapagtrabaho ito ng kahit isang buwan sa panahon ng calendar year. Paalala ng DOLE, kahit nag-resign, na-terminate o naka-maternity leave, dapat tumanggap pa rin ang empleyado ng 13th month pay. Paalala ng DOLE, dapat maibigay ito sa mga empleyado on or before December 24, 2023. Nagpaalala rin ng DOLE na hindi sila tatanggap ng request o aplikasyon para sa exemption ng pagbibigay ng 13th month pay o pagpapaliban sa pagbibigay nito. Inoobliga naman ng mga employer na magsumite ng compliance report hanggang 15 ng 2024. Binalaan na rin ng DOLE ang mga employer na imo-monitor nila ang pagsunod ng mga ito sa pagbibigay ng 13th month pay.